Ay, what's up mga ka-idol? Good afternoon, good morning. Punta tayo dun sa ano, resort. Sa ano, tabing dagat.
La, Digong. Mag-comment kayo, mag-subscribe. <laughs>
Magandang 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 tanghali. Ayan, dito tayo makadaan, nakapadlock oh. Doon tayo. Dito tayo guys sa ano, uh, Punta Estrella.
Mga hundred. Punta.
Live sana kaso mahina signal natin mga ka-idol. Ay, sa bye-bye tayo dadaan.
Na.
Bye-bye. Dito kaya?
Bye bye.
Pwede dito?
Oo man.
Dito?
Oo.
Ha? Wala, wala tayong madaanan. <laughs>
Nito sa bye bye nito. Telepon, sumuglit ko.
Ay, sa bye-bye. Ayan lang. Wala kaming madaanan papuntang bye-bye mga ka-idol, no? Doon tayo dadaan sa kabila. Punta sa
Wow!
Ay, kasama ko nga pala si ano, si Idol John Carl.
Panday!
<laughs> Shout out.
Shout out kamo dira.
Shout out sa mga taga
Bisaya.
taga Masbate.
Sa Bicol. Mag-comment mo ug mag-subscribe. Uy, puro.
Walang madaanan. Walang madaanan doon. Dito tayo sa bye-bye. Wala, wala tayong madaanan doon mga ka-idol. Dito na tayo sa kabila.
Let's go mga idol.
Yan dito oh. O yan, nakakadaan na tayo.
Yan ang mga tao.
Uh, <laughs> okay, long video to. Lapit na tayo guys. Tayo dito. Doon sa may ano, dagat. Ayan.
Mga tao.
Oh, malapit na tayo.
<laughs> Ubo na ako mga to.
Boss John Carl. Shout out. Diyan kami namamana kahapon. Ayan. Off, dito muna tayo. Okay, yan lang guys. Bye bye. Thank you.
Papa.